So, hi mga loves! For today's video mga loves, ay magbubukas na naman tayo ng parcel. Ito yung parcel na na-receive ko from Shopee. Ano ba? So, sa wakas, dumating na rin siya mga loves. So, bubuksan natin mga loves. Huwag natin papatagalin pa. So, ito na mga loves. I-video natin para meron tayong ebidensya. In case ko lang. Wow, super nice mga loves. Ito na yung dumating natin na mga casing ng cellphone, o diba? Meron tayong bagong casing mga loves para pampalit ito sa aking casing sa aking cellphone. So, isusukat lang natin mga loves kung kasya ba siya. Ito yung aking cellphone mga loves, diba? Napakaganda ng kanyang kulay. So, bagay lang siyang lagyan nitong ating case na clear. Diba? Clear yung ating pinili. Ang ganda-ganda ng kulay niya mga loves. So, yan mga loves, oh. Parang hindi yata. Parang ito yata yung isa yung case nito. <laughs> Hindi ko nagpapalit pa sila. Hindi ko binasa. Ano ba yan? So, ito na mga loves. For Samsung natin, diba? Malaki talaga yung screen niya mga loves. Wow, super ganda na niya mga loves, oh. Ganda ng ating screen, mga ating casing, diba? Ang ganda na niya mga loves. Tapos, meron pa siya dito, ang tawag dito, magnetic siya mga loves. So, ilalagay natin sa likuran niya, diba? Ganyan yun siya mga loves, yung design niya. Sobrang ganda, diba? Napaka, anong tawag dito? Napaka elegant na kanyang design. Yeah. So, ito na yung design ng mga loves. Ayan. Tapos, ilalagay lang natin dito sa yung cellphone mga loves, diba? Sobrang ganda niya mga loves. Tingnan niyo. Super nice niya mga loves, diba? Tapos, umorder na rin ako ng, anong tawag dito? Tempered glass. Wala kasing tempered glass yung aking Samsung na cellphone. Kaya, nakapag-decide ako na umorder na rin ng tempered glass. Ito naman yung tempered glass niya. Meron na siyang kasamang wipes. Tapos, ito yung mga absorber niya. So, ilalagay na rin natin ito mga loves para naman protektahan na yung ating phone. So, ito yung pinili ko mga loves.
May pagka-dark siya. Yan, diba? Ang ganda-ganda niya, oh. Klaro ba ninyo? So, ilalagay lang natin ito sa ating cellphone. Diba? Dahan-dahanin lang natin ang paglagay para naman tumpak na tumpak na ito mga loves. Yan, mga loves. Lagay nyo. Yung mga dito.